Good morning mga kaliugit! Ito nga pala yung paa pala ni sir. O ayan, tingnan nyo, sobrang laki nga po pala. At yan po pala ay namamaga ang kanyang kuko. At saka ituturo ko po sa inyo kung paano po talaga kumuha sa mga ganitong problema. Minsan masakit din po ito mga kalugit. Lalong-lalo na po pag hindi po sanay po yung inyong mga kuko na kinukuhaan po kumbaga ng mga dry skin. At ayan na nga, ito na nga ang part ng kuko ni sir na sobrang sakit talaga. Pero carry niya lang po yan yung sakit kasi nga dinadahan-dahan ko lang din po. Tama, ito po pala ang pagtamang pagkuha po ng kanyang naiwang kuko. At saka take note po, hindi po yan nilinis po ng iba at talagang natural po talagang nagaganyan po yung kanyang paa. Na ika nga yung tumutubo na nga yung kanyang kuko, direkta po talagang namamaga. Tingnan nyo nga. O, diba? Aray, naku po, kapag kayo po ay tumitingin, talagang mapapangisi kumbaga talaga kayo sa pagtingin sa kanyang kuko, diba? O, ayan na nga. At ayan, dinadahan-dahan ko na rin po yan para hindi po ako masipa ni sir. Ay, nako, masakit na masakit talaga. Tingnan nyo po. Dinadahan ko, dahan-dahan ko lang po yan. Kasi nga, sabi niya nga, para talagang tusok-tusok doon sa loob. At ayan na, kinukuha ko na talagang naiwan na kuko. At saka syempre po, inuulit ko, hindi ho yan namamaga na gawa ng ibang manicurista. Talagang natural po talaga na kapag tumubo po yung kuko niya sa gilid, talagang nagaganyan po, para bang kamatis, kumbaga, yung tumutubo. At saka kapag nakuha ko po na po yung kuko na yan, talagang gagaling na po yan. At saka yung sugat niya po sa gilid, talagang kung sa Ilonggo pa, magkupos na na. Yan. Diba? Mayroong kukong natira. O, ayan na nga. At saka ginhawa na yung paa yan ni sir kasi nga hindi ko na din po yan ginalaw yung sugat sa taas kasi alam ko na magagaling din yan at saka pinalagyan ko na rin po yan ng antibiotic. Talagang ganyan po talaga yung paa ni sir mga kalugit. Talagang normal po yan sa kanya at saka hindi ho yan gawa po ng, ulitin ko, gawa po ng ibang manicurista, hindi po. May kilala po ba kayo na ganyan rin po ba yung paa na kahit hindi po inaano, ginagalaw ng ibang manicurista kapag tumutubo, ganito po yung resulta? Yes po, marami na po akong na-encounter po na ganito po na paa, hindi lang po iisa, kundi madami na po talaga. At yan po, hinahayaan ko lang, kinukunan ko na lang po ng cute, ng kuko sa gilid. Then, nililinis ko lang at saka pagkatapos binubudburan ko na lang po din ng antibiotic po. At saka sa next day po namin na maglilinis ni sir, ayan, ipapakita ko.
At yan naman po sa kabilang paa, akin na lang po yan lilinisan kasi po parang nag-a-action na rin po talaga yung sa kabilang kuko niya din. Actually po talaga tuwing umuuwi po yan si sir galing po ng Lexibo kasi po taga Lexibo po yan. Talagang tinatawag niya po ako at sinasabing, ay pwede pakilimpyo sang akon nga kuko kay nagbalik na naman siya banog. Kaya po yan, ginaganyan po. Hindi naman po buwan-buwan, minsan po, pag ganito lang talaga yung paa ni sir, talagang tinatawag niya po ako kasi minsan po, namamaga po talaga. Minsan nga magugulat na lang ako, ay bakit lumaki na naman yung paa ni sir? Naku, matinding ano na naman yan, matinding kuti-kuti na naman. <laughs> Tsaka wag po kayong mag-alala, wag po kayong mag-alala kasi po yung gamit ko po, bago ko po yan ginagamit sa kay sir, sinasanitize ko po talaga at saka inaano ko po talaga na malinis po talaga yung gamit ko kasi isa rin akong manicurista na takot rin po, may infection po yung aking customer at naku po, baka ako pong dahilan at baka maputol po yung paa nila. Naku, wala pa naman akong pera po ipapanggasto. Kaya yan, kinukunan ko na din yung kabila kasi nga, parang magaya na din po yan siya sa kabila. Kasi gumaganon po talaga yung paa ni sir o yung ganito sa kabila. Pag hindi po talaga siya nilinisan, talagang babaga at mamamaga talaga po yung ano niya, yung kuko niya kasi nga hindi po yan kinakat, talagang natural po talaga yan na ganyan. Kasi po pag sa sobra talagang hindi mo na po makuha yung kanyang kuko at saka siya lang po talaga po namamaga kaya gumaganyan po yung sa kabila, yung kuko niya. Kaya tingnan nyo po, oh, yan, malaki po talaga yung kuko, minsan malalaki pa yan. Pero hindi po yan, pag gumaling na po yung kuko ni sir, hindi po yan malalim ang kanyang mga siding sa kilid. Talagang babalik at babalik yung natural na kuko niya. Kaso lang po talaga, ayan nga, talagang hindi talaga maiiwasan ni sir na namamaga talaga po yung kuko niya. Kayo rin ho po ba nanonood? Ganito rin po ba minsan yung kuko nyo? Pakilagay na lang po ng inyong comment at saka pakilagay na lang din po sa baba at para matulungan ko po kayo kung anong gamot po dyan ilalagay. At saka maraming salamat po sa inyong panunood. Gabay po sana ay nag-i-enjoy po kayo sa aking pong video at saka huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, and share at saka paki-follow na lang po sa aking page si II Engrown, ang nagbabalik na inyong manicurista. Salamat!